Hello Cosmo, hello press. To the rumors that uh, Philippines may withdraw their license from Miss Cosmo, um, I think that's a that's just a rumor. So after last year, uh, after the final show, we talked and we discussed about um, how to build Miss Cosmo in the upcoming future.
So inyong napanood at narinig mga kapolitika itong naging pahayag, pronouncement ni uh, Bawang na may-ari ng uh, Miss Cosmo na kung saan ay natakot sila sa threat ng mga Pinoy na mag-withdraw tayo dito sa kailangan pa-pageant na ganapin pa rin sa Vietnam para ngayong taon. So ito ay after doon sa pagkaligwak nga ni Ahtisa Manalo dahil hindi siya naka-attend doon sa mga event dahil di ba naka, ano siya, naka-wheelchair siya dahil sa injury. So dahil doon sa pagkaligwak ni Ahtisa ay nag-threat itong mga Pilipino na mag-withdraw na at ayaw, wag nang sumali dito sa Miss Cosmo. So imagine mga kapolitika kung gaano kalaki ang uh, market, kung gaano kalaki ang audience na mawawala sa Cosmo kung uh, mag-withdraw ang Pilipinas or mag-ayaw ang Pilipinas na sumali dito sa kanilang beauty pageant competition. Dahil ngayon ay usap-usapan daw dito di umano sa Vietnam na ipapanalo di umano nila si Chelsea Fernandez para masakyan yung uh, popularity ng Miss Grand ngayon, dahil alam naman natin kung uh, kung paano napasikat ni Emma Tiglao itong Miss Grand International sa Pilipinas, and ngayon ay uh, sasakyan di umano ang kasikatan ng uh, ano ng Miss Grand sa pamamagitan ng ating representative sa Miss Cosmo na si Chelsea Fernandez. How true itong kumakalat sa entire Vietnam na gusto sumakay ng Miss Cosmo sa tinatamasang popularidad ngayon ng Miss Grand International matapos manalo muli ang Pilipinas sa katauhan ni Emma Tiglao. Possible daw panalunin si Chelsea Fernandez sa darating na second edition ng pageant na ito upang makuha ang loob at mahati ang atensyon ng the best pageant fans in the world na Philippines sa M G I. Yan naman kasi ang sinasabi natin sa kanila eh. Hindi siguro naging successful ang plano nilang hatakin muna ang fandom ng Indonesia at Thailand, kaya kahit di kalibre ang pinadala natin ay chinugi nila sa top five. Nasa huli talaga ang pagsisisi. Iba ang Pinoy fans kapag nakuha nyo ang loob, talagang ari ba ang pageant nyo kapag sinuportahan ng Pinoys. Akala nila mas malakas ang tambalan ng Thailand at Indonesia sa pagiging pageant fans kasi dalawang bansa. Diyan sila nagkakamali. Ibahin nila ang Pinoy. So ito ay usap-usapan di umano at wala pang kumpirmasyon dito sa mga Vietnamese na kung saan ay baka daw ipapanalo nila itong si Chelsea Fernandez. Ang maging reaksyon ko naman mga kapolitika ay uh, hindi pa rin ako kumbinsido Hanggat hindi pa nagsisimula kasi sa December pa yung uh, Miss Cosmo twenty twenty-five. So kung ipapanalo man lang itong si Chelsea Fernandez, edi magandang balita yon kasi uh, kitang-kita naman natin at uh, very evident naman na hindi talaga napasikat ng Indonesia at Thailand itong papageant ng Miss Cosmo. Siguro ay uh, hindi ganoon kalakas yung uh, pinadala nila, hindi ganoon kalawak ang uh, fan base sa kanilang bansa dahil mag-ano din yan mga kapolitika, mag-didepende uh, din yan sa lawak ng fan base at the same time kung dekalibre ba. Makikita kasi doon sa mga performance na hindi naman siya ganoon ka nag-stand out. So kahit pa siguro sabihin na galing sa Indonesia yan, kung hindi naman ganoon kabilib-bilib ang kanyang uh, performance, ay hindi pa rin yan masusuportahan ng mga Pilipino. Example lang dito is itong kasikatan or popularity na natamasa ni uh, Emma Tiglao. Hindi ganoon ka ano, hindi ganoon ka popular ang natamasa ni C J Opiaza. Aminin mo natin sa hindi, pero kitang-kita doon sa mga reaction mga kapolitika na never na reach ni uh, C J Opiaza ang one million na uh, ano na reaction doon sa pa-post ng uh, Miss Grand International. Ibang-iba sa popularidad or kasikatan na nakuha ni Emma Tiglao, kung kaya magdedepende pa rin po doon sa ano sa performance ng candidate at kung gaano siya ka-popular. So gagawa kasi at gagawa ng ingay yung ano yung uh, candidate na yon pag talagang makikita na every performance ay pasabog yung kanyang uh, ipinapakita or din-display sa audience. So yun po, kasi kita naman dito na talagang uh, hiniyawan at talagang marami ang mga taga-Thailand na gustong-gusto itong si Emma Tiglao, kung kaya ganoon rin ang suporta na nakukuha niya mula sa publiko. Okay? So nakakatuwa itong balitang ito kung totoo man na ipapanalo itong si Chelsea Fernandez. At abangan po natin ito sa mga susunod na araw once magsimula na ang Miss Cosmo twenty twenty-five. So ano po ang inyong mag-reaction dito mga kapolitika sa balita na di umano ay papanalo daw ng Vietnam itong si Chelsea Fernandez sa Miss Cosmo twenty twenty-five para sumakay dito sa kasikatan ng Miss Grand International sa katauhan ni Emma Tiglao? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.